Oh, isang magandang magandang hapon sa inyo lahat mga kalagaslas. Ito na naman tayo. Tayo ay mamamana ng mauulam. Bali tatlo nga pala kami magkakasama sa unahan. Ating mga kasama. Sana kami pala rin na makahuli ng maraming pangulam. So update mga kalagaslas pag nas tubig. Start na tayo. Lakas, lakas pa ng tubig ano. Hey, kaya dyan dyan. Predator. Ito tayo, start na tayo ng pangingilaw. Ah, lalim ng putik. Abot pa ng ambon. Ba, wala pa. Linaw ng tubig. Yun, mga may pulang alimango. Maliit lang. Huli. Liit. Mal- Ulam na rin. Linaw ng tubig. Sobrang linaw. Kaisa na tayo maliit-liit na alimango, mga kalagaslas. Ay, dito meron. Pinana ko na mga kalagaslas. Yung mga kalagaslas, laki. Jackpot. Pinana ko na eh. Mal malalim eh. Pinana ko. King crab mga kalagaslas.
Dini, dalawa nga eh. Nakalpas nga isa kong maliit. Sa batuhan. Ayan mga kalagaslas oh, nalaban oh. Hirap tanggalin mga sa pana. Ayan mga kalagaslas. Ayan mga laki. Sobrang linaw at sobrang laki ng tubig mga kalagaslas. Dalang lang ng hayop. Hindi pa tayo nakakain, kaunta ng maganda. Ito mga kalagaslas, para may tilapia na rito sa parte dito. Ah, sala. Dito mama. Bulok ah. Bulok ang pana mga kalagaslas. Sorry, hindi atin yan. So ayan mga kalagaslas, may alimango sa tabi oh. Ayan oh. Sana mapapasok natin dito. Ay, nawala. Sayang. Ang bilis. Sana makita pa natin. Sobrang linaw ng tubig mga kalagaslas at sobrang laki. Wala namang hayop. Walang mahuli. Ba yan? Sa pagkakalinaw naman ng tubig, pinagbigyan ng sobrang linaw. Wala namang hayop na lumabas. Ba yan? Maputo ka na. Madami, hipong maliliit. Tsamba lang ata yung alimango eh.
Walang isda. Pagkakalinaw ng tubig. Dalang mga kalagaslas. Dadalawang piraso pa nga akin hindi nadadali, napapana. <clears throat> Puro pana pa ang alimango. Dalang. Sobrang laki ng tubig. Dito mga kalagaslas may malaki akong sigpaw. Laking crab. Mm-hmm. Madalang. Madalang ang alimango. Lalim. Ay, lalim.
Pag-antay ko dun sa dalawa, paglusong ko, nakadali uli.
Try naman natin paparoon yung maliit.
Aling maliit.
Doon sa pataas. Pag mm, mm, walang aroma doon.
Ay, yung sa may ano, dulo na yon. Ay, wala.
Itikon kasi ito tinatapunan nila ng aroma galing wari ko dyan sa loob.
Ano pare, parang puno din eh.
Oh, baka puno rin. May puno nga rito.
Yun nga, kitang puno nga dyan. Ang buyo nandun eh.
So mga kalagaslas, oh, sila ang maraming huli, oh. Ayan, lalaki. Laki talaga, oh. Ay, hinog.
Ah.
Hinog, oo. Ah, ah.
Ay, taba. Ang tigas.
Aba, yan lalaki.
Ang taba niyan.
Yan, sila ang champion. Ayan, nagtatali pa.
Kuya Dave, baka ano. <laughs>
Ang lalaki.
Pili na naman yun sa'yo.
Ito ang ating huli mga kalagaslas, oh. Tatlong piraso.
Saan mo nakuha yung kalawang?
Doon sa may pusa.
Yan, oh.
May bahay.
Ay, pinana mo?
Oo.
Meron pa doon ako nakakita. Maliit lang. Nasa buta. Ano, laki nun, oh. Babae?
Tatlong piraso nga lang huli ko, apat.
Babae yan?
Hmm.
Tabawari eh.
Malalaki yan. Yung babae yung pinana ko.
Eh, lalaki. Ayun, yung babae. Maliit. Yan, ang sarap papakin ng sipit na, no?
Eh, kung nangangain yung mga anak ko, hindi ko yan bibinta. <laughs> Eh, mga pihikan ay, alimango na nga ayaw pang kainin.
Yan, ang dami nilang huli.
Ayaw pa eh, kung alin pa yung masarap, ano?
So mga
Ay, may dalawang kilo are.
Ah, ba?
kalagaslas, uwi na.
Pare ko higit siya, ano?
Ah?
So isang magandang magandang gabi mga kalagaslas. Nandito na tayo sa bahay. Hindi na tayo nakapag-video ng ayos. At maulan na ang ating pangingilaw. Meron nga pala tayong konting huli. Ito, papakita ko ang ating konting huli. Hindi na rin na-video ng ayos to eh. Uy, may magandang babae. Ito ang ating kaunting huli mga kalagaslas. Tataktak natin sa ating planggana. Ewan ko kung ilang piraso ito. Yan. Ayan mga kalagaslas. Oh. Yun, tumalon pa yung isa. Oh. Buhay na buhay. Oh. Ito, apat na piraso lang ang ating huli ngayong gabi. So, ayan. Salamat pa rin sa biyaya ng ilog. At tayo mayroong kaunting pang ulam. Ayan, siguro mga isang kilo yun mahigit. So mga kalagaslas, thank you for watching.